Ayan, bago. Ito, bagong kuha ang Mr. Bean mga day. Uy, may ano oh. Ay, butas pala. Kaya pala tinapon. Ito mga sausage. Nasilip akong sausage. Ayun. Tapos, dalawa pala yung coconut. Yung isa kaya, butas. Yung isa, ay, butas din. Parang ano lang ah, binutas lang. Binutas lang nila. Ano ba yan? Ang hirap pag maliit ka. Hindi mo abot. Ano natin ano kayang meron. Unahin na natin dito sa kabila mga day. Aray ko. Aray. <laughs> Aray ko. Baka may maapakan ako. Oh. Ako, ang dami mga day oh. Mga ano day, mga hamburger buns mga day oh. Ayan yung mga binibili namin. Tinapon na nila. Ay, ano ma to? Ano to? Bubble solution. Wala namang pang ano. Yung hinihipan, wala. Bubbles lang. Kuha tayo. Mga tinapay. Ay, naku, ano yan mga dayo? Naku, jackpot sa barbecue, oh. Sarap niyan. Kunin natin. Oh, naabutan ni Inday ang mga jackpot. Ay, naku, mga dayo. Ay, naku, ang lamig pa mga dayo. Oh, halaka. Halaka, nagtapon sila. Halaka, nagtapon sila ng maraming karne, mga day. Ayan na, oh, nako. Sige, harbat na, harbat. Harbat ang harbatera. Nako, ang dami. Nako, umuulan ng mga pagkain, mga ulam, mga karne, mga day. Sus, Ginoo. Saan ka naman makakita ng ganyan? I-try nga natin to. Sus, Ginoo. Ano ba to? Tingnan natin kung kailangan nakalagay sa rep. Kung kailangan nakalagay sa rep to, hindi ko nakukunin. Kaya puno na ang aming rep. Sus, Ginoo, mga Hindi na naman barbecue. Brina? O, Ali. Ano ba yung ano? Sus, Inday, oh. Sus, Inday Kurdapya. Ang dami mo na namang harbat. Mga karne na naman ang iyong harbat, mga day. Mga day, mga dong. Sus, Ginoo, kadami, oh. Sus, kadaghan. Sus, kadaghan, wow. Hala, oy, kadaghan na naman to. Ibaba ko na mga ito. Sus, kadaghan, oh. Ibaba ko ng mga ito. Ayan, mga tay. Ano to, oy? Prawn gyoza, mga day. Oh, lami. Mga giniling. Sus, ang dami. Ang dami nating naharbat na mga karne ba? Hala ka, oy. Dami naman nito. Ay, parsley tayo. Kunin ko nga ito. Hala. Hala, kadami, oh. Lamig pa nila, mga day. My goodness. Ah, meron pa dito. Wala na. Wala na. Hala, ay, kadaghan. Ah, ito pala yun, dayo. Saan na ba yung kanina? Ah, ganyan pala siya, oh. Kumpleto pa pala siya. Pero di ko alam kung pwede pa ba to? Paano ba to? Oh, naglaro na ang Inday. Check muna natin kung pwede pa. Hindi na yata umiikot.
Sige. Uwi ko. Uwi ko sa anak ko. Kompleto pala siya. Akala ko may kulang. Kompleto pala ito. Ayan ito. Wala, meron pa pala dito. Oh, nagtatago. Tatago man siya, oy. Ayan ang ating mga nakuha. Oh my God. Naku, oh, may pagbibigyan na naman ako nito. Mga pastrami ba, oh. Uy, choco drink pa. May mineral pa. Uwi natin yan.
2 hours later.
Hello mga day! Pauwi na tayo sa ating pamamasura. So, ito ang ating mga naharbat. Pakita ko sa inyo ang ating mga naharbat. Unahin natin ng kay Farmer's Bin. Ayan mga day. Tingnan nyo naman, oh. Ang ganda-ganda ng mga saging na pinagtatapon. Green-green pa. Pinagtatapon na, ayan, oh. Pahinog na sila. Ang dami nito, day. Mga nasa isang box yan. Dalawang piling lang ang kinuha natin. Ayan. So, may nakuha rin tayong isang mangga. Pagkahaba-haba ng mangga. Payat. Ayan. Tapos isang talong. Bell pepper. Or capsicum dito ang tawag. Ayan, dalawa. Kumuha ko ng ampalaya. Dalawang ampalaya. Dalawa lang yun nandun eh. Tapos may mga mais sila mga day. Ayan oh. Kumuha tayo ng lima ay apat ba to? Ganyan siya mga day oh. Ganyan yung mais oh. Yellow corn sila mga day. Maliliit lang pero yellow corn. Ayan. Nakaapat pala tayo nitong mais. At isa na namang malaking mangga. Ayan. Laki na naman. Ang sarap ng huli natin nakuhang ganyan doon. Sa Farmer's Bin mga day. Yung yellow na yellow siya. Tapos ang tamis. So ayan ang ating mga nakuha kay Farmer's Bin. Sunod natin ang kay... Ano na ba ang ating isunod? Kay Surprise Bin na lang. Ito. So, unahin na natin ito. Natanggal na yung, sira na yung ano niya. Yung lagayan niya ba? Ayan. So, ayan. Pambata. Laruang pambata. Bubbles, bubbles. Tapos, ayan. Meron din ditong ayan, chocolate drink. Sealed na sealed. Walang tagas. Ang kanyang expiration.
O June. June 14, 2026 pa mga day. 1 year pa to. Ayan. So, nakuha din tayo nito. Ayan. Pagkalaki-laking, ano siya, dog treats. Ayan. Ayan. May pagbibigyan ako nito mga day. Nasasayangan kasi ako, lalo na malapit yung loob ko sa mga, ano ba, sa mga prutas. Ayan, so ayan, kinuha natin. Sayangan ako. Tapos may nakuha rin tayong mineral. Ayan, intact pa siya. Sealed na sealed. So kinuha natin at sayang naman, kahit isa lang yan. May nakuha rin tayo nito. Sausage. Mahaba pala siya. Akala ko yung maliliit to. Mahaba pala siya. Ang dami nating naharba ng mga karne doon mga day. Ayan, so may nakuha rin tayo nito. Ayan. Ayan, dumplings. Kung ano dumplings, ito ko na lang ilagay. Ano pala, gyoza. From gyoza. Tapos may ito muna galing kay Suspense. Surprise din pala to. May nakuha rin tayong ganito mga day. Passion fruit na yogurt. At ito ang jackpot natin doon mga day. Oh, ang lamig. Hanggang ngayon malamig. Ayan. Bilangin natin. Dalawa. Ayan, tatlo, apat, five. Dami. Hala, kadaghan mga day, oh. Nakasyam pala tayo niyan. Tapos, nakasyam tayo nitong, ano siya, ayan, giniling. Giniling na lang mga day. Ano siya dito? Alam niyo ba yung lamb? Yung kambing na mabarbon? Tapos nakakuha din tayo nitong, ano siya, barbecue. Ano yan? Chicken kebabs. Ayan. Kuha tayo niyan. Dalawa, tatlo. Pare-pareho lang ba ito? Oh. Pare-pareho lang na ano, flavor nila. Apat. Lima. Ayan, mga day, nakalima pala tayo ng barbecue. Chicken barbecue. Ayan, lagyan natin dyan. Tapos nakakuha din tayo ng ganito. Ayan. Sa dalawa. Ayan, dalawa. Ano ba itong tawag dito? Oh, lamb. Ano, lamb din siya mga day. Ayan, nakadalawa tayo. Ang ganda oh, ang taba ng ano niya, karne niya. Mataba yung pagkahiwa, hindi manipis. Tapos, ito pa.
Beef ba to? Beef nga siya. Ayan siya. Ayan. Dalawa. Dalawang ganito. Hindi, tatlo pala to. Meron pa pala dito. May iba yata to. Iba to. Ayan, dalawang ganito mga day. Oh, ganyan siya oh. Kita ko sa inyo. Ayan, ganyan siya. Dalawa yung nakuha natin. Lalaki ng tipak ng karne oh. Tapos may nakuha rin tayong steak na naman. Steak na malaki. Ayan oh. Ayan siya mga day oh. Pagkataba-taba. Mataba yung hiwa. Tapos may nakuha tayong ganito. Oh, tamang-tama. May ano na, may pang-sauce na mga day. May ulam ka na, may sauce ka. So ito, may nakuha tayo. Ito, nakuha natin kay suspense bin. Stir fry. Pang stir fry daw siya, day. Baka. Ayan. So, dito naman tayo sa ating isang bag. So, ayan. Nakakuha tayo nitong mga mandarin. Maliliit na mga orange. Ano yan? Parang ket-ket sa atin na mangga. Tapos, kumuha tayo ng ganito. Gagawin natin ng juice. Ito yung navel orange. Malalaki na orange. Tapos, nakakuha tayo nito. Sabi ko, try ko lang. Para siyang pandesal mga day. Hindi ko alam kung masarap ba. Nakamura tayo niyan. Tapos, nakakuha tayo ng isang ganito. Ayan. At, ang dami nilang tinapon ng mga ganito mga day. Oh. Ayan. Nakaapat pala tayo niyan mga day. Oh. Ayan. At itong isa galing doon kay Suspense Bin. Ito lang ang kuha natin doon. Ang tagal natin naghintay doon. Kaya nakabukas ang kanilang, ano ba yun? Yung sarahan ba nila, yung gate nila. Hindi tayo makaharbat. Kaya makita tayo ng mga staff doon. Yung delivery truck, walang problema yon. Nahayaan lang nila kami. Ang problema lang doon yung mga staff. Pero meron mababait, meron na kasing iba na pag natsyempohan mo, hindi ka na makaulit, baka isarado nila yun. Diba? Sayang naman. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga nakuha natin ngayong gabi, mga day. Ayan, oh. O, diba? Ang ganda-ganda. Ang dami-dami. Oh, ang dami. Nakajackpot na naman si Inday. Natsyempohan natin ang mga karne. Ang dami. Kalimutan ko pala, day. Sabihin sa inyo, ayan, oh. Kuha din tayo ng roses. Ayan. Ilagay ko siya sa vase. Binabad ko muna sa tubig para di mamatay. Sayang naman. Ayan mga day, oh. Meron tayong prawn gyoza, steak. Ayan, nakakuha rin tayo ng mga hotdog. Tapos ito, nakakuha rin tayo ng stir fry. Pang stir fry na beef. At yung ating mga lamb. At ang ating mga chicken kebab. Ayan, ang dami. Barbecue, nakalima tayo niyan. Ito, nakadalawang ganito. Nakadalawa rin tayo nitong, ano bang tawag dito?
Steak din yan. Porterhouse steak. Tapos ayan, naka-siyam tayo nito. Mga giniling. Mga day, ayan oh. Tingnan nyo naman oh. Ang ganda-ganda pa. Ang lamig pa nila mga day. Ayan, tapos nakakuha tayo ng mga yan. Mga tinapay. Ang dami oh. Tapos yung mga gulay natin oh. Mga prutas pala. Ayan ang ating mga saging. Ang ganda ng saging. Pakita ko sa inyo. Ayan oh, paano na siya. Pahinog na siya. Pero tinapon nila. Ang ganda pa naman. Isang kahon to mga day. Di ko nakuha yung iba kay ano, matimbang ba sa bag? Ayan oh. Kaganda pa naman oh. Pahinog na sila. Pinagtatapon. Ayan ang ating mga oranges. Ang ating mga mais, yellow corn, pwede yan. Pwede pa yan. Ilaga na natin bukas. Ayan, ang dami. At ating linisin muna mga day. Maglinis muna tayo.